Aking vlogs. Pinuputol ko na ang aking langka kasi nakakaistorbo na sa ano eh. Baka din bumagsak pag naghahangin-hangin, kaya pinalagari ko na. Inuutay-utay na lang pagputol. Ayan, kawawa. Nakakaawa. Ang dami pa namang bunga sana nito mag-ano. Ay, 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 ay. Yan. Ay, baka mabali ang aking lagari, ha. Ay, wag mo nang diretsuhin dyan. Sa itaas muna. Putulan mo muna sa itaas. Bawasin mo muna yung sa itaas. Yan dyan sa may binabawasan ko na. Putulin mo doon dahil para hindi magsabit-sabit inigbagsak. Yan. Hinog yung isa dyan eh. Pero mahihinog na yung mga natira dahil nung kinuha ko na isang araw pang gulay, yun pala'y nahihinog. Yan, avocado, liliwanag na. Wala na. Ay, wag mong persahin. Mabali ang aking lagari. Ayan. Baka naman kuryente yan. Hindi ga, telepono lang na yan. Baka makuryente ka dyan, ha. Baka may ano dyan. Kasi nakakatakot pag bumagyo, pa nakatabingi na yung puno eh. Oh, pag may nabagsakan pa dyan, pag nadaan na ano, patay tayo. Uy, wire yan! Huwag mong madaliin, dahan-dahan laang. Mapuputol din yan. Ako nga, nung isang araw, yung sa avocado eh. Oh, naubos ko rin yung avocado diyan. Yan. Yan. Ayan, ang bunga. Malalaglag na yung bunga. Alam ko hinog yan eh. Pero parang ang pusa na kinood. Ano pusa? Wala ka nang aakyatin dyan? Huwag kang dumumi dyan pusa at baka ikay babalibagin ko. Kung saan-saan ka na dumi, ang baho dyan sa aking halaman.
Alright, guys. Ayan, puputulin pa yan lahat. Makaakyat nga sa taas. Makaakyat nga sa taas. Teka lang. Teka lang, doon ako sa taas magbi-video. Doon ako sa taas magbi-video. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Ay, yan siguro ang nahinog. Uy, pinakamaliit na sa taas.
Siguro.
Pero alam ko, hinog din siguro yun.
Siguro.
Puro lang siguro. Siguro, siguro. Ay, huwag mong persahin paghila, mabali yung aking lagari.
Ilaglag na rin may bunga are.
Oo, laglagin mo na yan lahat. Mahihinog na yung mga bunga na yan. Wala, naubos na ang langis niyan. Ah, oo, parang dikit na ang dagta. Wow! Teka lang, baka hilaw pa yun.
Hilaw yun. Hilaw nga, lagutukan eh.
Magugulay. Oo nga, pati yung isa siguro.
Are ang hinog ng maliit na are.
Hinog yan.
Oo.
Uy, teka, bawasan mo muna kasi sasabit yung ano oh, sa wire.
Ala, bumaba ka doon at may pag may dumaan sasakyan. Ang kulit mo.
Okay, bye-bye. Kuhanin ko yung ano. Kuhanin ko yung nalaglag na ano, hilaw yun. Baka magulay pa. Sarap gulay ginataan. Bye-bye. Saan ba gare?